Isang eighty-one anyos na senior citizen nahirapang huminga dahil sa nawawalang pustiso na nalunok niya pala. Karamihan sa atin ay madalas na nakakaligtaan kung saan natin inilalapag ang ating mga salamin na nasa mga noo pala natin o kaya'y nasa ating mga ulo. Pero ang isang matanda sa Peru, nakalimutan kung nasaan ang kanyang pustiso. Sa kasamaang palad, nalunok pala niya. Kung paano ito nangyari? Eto. Isang matanda sa Peru ang dumaan sa isang kakaibang operasyon dahil sa kanyang kakaibang karanasan. Ayon sa mga doktor, ang reklamo ng eighty-one anyos na pasyente ay apat na araw na raw siyang nahihirapan at nakakaramdam ng sakit sa paghinga. Nang sumailalim ito sa x-ray, napag-alaman kung ano ang bagay na siyang nagpapahirap sa matanda na huminga. Ang kanyang nawawalang pustiso, nakabara pala sa kanyang lalamunan. December thirteen nitong nakaraang taon nang atakihin ang hindi pinangalan ng pasyente ng kanyang sakit na epilepsy. Matapos daw nito ay hindi na niya nakita ang kanyang pustiso, kaya naman inakala niya na naibuga niya ito. Ngunit kabaligtaran pala ang nangyari dahil nalunok niya pala ito yung kanyang pustiso. Naging maayos naman ang lagay ng pasyente matapos ang operasyon at ilang araw lang ay nakalabas na ng ospital. Samantala, hindi pala ito ang unang beses na nangyari ang kaparehong insidente dahil noong twenty fifteen, isang pasyente sa India ang walong araw na nawala ng pustiso na kanya ring nalunok matapos ding makaranas ng seizure. Ang kaibahan lang ay wala itong naramdamang kakaiba sa kanyang katawan, maliban na lang nang mahirapan itong lumunok noong iinom na siya ng gamot. Ikaw, naranasan mo na ba o meron ka na bang kilala na dumaan sa ganyang sitwasyon? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.